Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas sais impunto na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, totoong mga labi ng Pinay na namatay sa Kuwait darating na sa bansa ngayong linggo. Mga naulila naman ni Jenny Alvarado, kumbinsidong may foul play sa pagkamatay nito. Ilang lugar sa Los Angeles isinailalim na sa red alert status dahil sa nagpapatuloy na wildfire. Bilang ng mga Pinoy na lumikas, umabot na sa mahigit isandaan. Pangulong Ferdinand Marcos Junior at U S Vice President Kamala Harris nakatakdang mag-usap ngayong gabi. House official nilinaw na hindi pinalitan ni Congressman Stella Quimbo ang nag-resign na chairman ng Appropriations Committee. P N P, itinangging bahagi ng kanilang kultura ang pagkakaroon ng quota o reward system para hulihin o patayin ang mga sangkot sa illegal drugs. At Brigada News F M Tacloban at One Tahanan Party List, pinasok ang malayong barangay sa Leyte para magbigay ng tulong at kaalaman kontra stunting.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong araw po ng Martes, January fourteen, twenty twenty-five. Kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, maling bangkay po ang naiuwi sa pamilya ng nasawing O F W sa Kuwait. Sa halip kasi na bangkay ng Pinay ang ipinadala sa Pilipinas, ay bangkay, bangkay pala ng katrabahong Nepali na kasama nitong nasawi. Samantala, hindi naman kumbinsido ang pamilya na walang foul play sa pagkamatay ng biktima. Si Brigada JIGO Custodio sa detalye. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Napalitan ng galit ang pagdadalamhati ng pamilya Alvarado matapos maling bangkay ang dumating sa kanila.
Hindi si Mama yan! Hindi yan si Mama ko! Hindi yan si Mama ko!
Hindi yan yung mama ko! Hindi yan yung mama ko!
January ten, nang dumating sa Pilipinas ang kahon na sinasabing laman ang bangkay ng O F W na si Jenny. Pero nang buksan ito, laking gulat ng pamilya na bangkay ng katrabaho nitong Nepali ang dumating sa Pilipinas.
Paano mangyayaring ano, napalitan? Kasi inimbestigahan nga daw po doon eh, na autopsy. Posibleng magkakamali pa sila doon.
Si Jenny, kasama ang dalawa pang katrabahong Nepali, ay namatay noong January two sa Kuwait dahil umano sa suffocation. Plano pa sana ni Jenny na mag-get together ang kanilang pamilya, pero bangkay na itong uuwi sa Pilipinas. Pauwi na sana siya sa susunod na buwan dahil tapos na ang kanyang kontrata. Hindi kontento ang pamilya ni Jenny na walang foul play sa kanyang pagkamatay. Nais nila ng malalimang investigasyon para malaman ang tunay na dahilan ng pagkamatay ni Jenny.
Po yung Nepali po, ang dami niya pong pasa, pati po yung paanan niya may bakas po ng lubid, tapos po, opo, yung tas yung leeg niya po parang sinakal ng lubid na bakas na bakas po.
May sugat. May sugat din po. Tsaka yung kuko niya.
Ah, may pasa po siya rito, may pasa rin po yung labi niya. Tapos po yung kuko niya natutuklap na po.
Una nang binisita ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac at O W A Administrator Arnel Ignacio ang pamilyang naulila ni Jenny. Tiniyak nila na gagawin lahat ng pamahalaan upang maiuwi sa lalong madaling panahon ang bangkay ng O F W at maibigay ang nararapat na tulong sa pamilya.
Yung mga pinangako nila ay ito pa rin nila. At inaasahan naman po namin yun dahil may tiwala naman po kami sa kanila.
Samantala, sa naging panayam ng Brigada News sa Manila kay Cacdac, sinabi nito na inaasahan nilang matatapos na ang proseso ng pagpapauwi ng bangkay ni Jenny ngayong linggo.
So, sinasaayos na na magkaroon ng ng uh, tamang identification ng kay Jenny mm-hmm. at napipinto na rin ang uh, latest ay bandang Huwebes siya maisasakay sa eroplano pauwi ng Pilipinas.
Siniguro rin niya ang masusing kooperasyon sa Kuwaiti authorities at counterparts para sa investigasyon sa insidente. Sakali mang hindi sila kumbinsido sa autopsy results nito, ay maaari rin umano silang magkasa ng hiwalay na investigasyon. Inaasahan na ngayong Huwebes darating ang bangkay ni Jenny sa Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ilang lugar sa Los Angeles isinailalim na sa red alert status dahil sa nagpapatuloy na wildfire. Bilang ng mga Pinoy na lumikas, umabot na sa one hundred fifty. Mula sa Brigada News F M Cagayan de Oro, Brigada Lovely Rose Makinano, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isinailalim na sa red alert status ang ibang mga lugar ng Los Angeles, California dahil sa nagpapatuloy na wildfire. Ayon sa isang Pinay na si Katrina Neri na naninirahan sa Santa Clarita, posibleng kabilang sila sa mga ililikas dahil sa mas lumalakas na Santa Ana winds na may dalang init at posibleng magdudulot ng brush fire. Napag-alaman na umabot na sa dalawampu't apat na individual ang namatay dahil sa sunog na nagsimula sa Pacific Palisades at sa kasalukuyan, umabot naman sa one hundred fifty na mga Pinoy ang lumikas. Dagdag pa ni Miss Neri na halos kada taon may nangyayaring sunog sa Los Angeles, ngunit kadalasan ay sa mga kagubatan at ito umano ang unang pagkakataon na may naranasang wildfire sa residential area.
Because of the very strong Santa Ana winds, mao nang nag-brush fire because of the, the winds. And then karon, ang wind is very strong from today until Wednesday. And I live in the suburbs, so naa mi sa valley. Anytime you evacuate me, because of the winds, it can start another brush fire.
Patuloy naman ang isinagawang investigasyon ng mga bombero sa posibleng dahilan ng sunog, lalo pat may nakitang posibilidad ng arson. Samantala, hindi naman tumitigil sa kanilang operasyon ang mga bombero galing sa Mexico, maging ang mga helicopter na ginamit galing pa sa Canada. In the heart of changing lives, ito si Brigada Lovely Sambaan Makinano ng one oh two point five Brigada News F M, Cagayan de Oro, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Naging abala si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ngayong araw sa mga private meetings sa Palasyo ng Malacanang. Kasama rin sa schedule nito ngayong araw ang pakikipag-usap naman kay outgoing U S Vice President Kamala Harris. May detalye ng report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pagkatapos ng trilateral phone call meeting kahapon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kina outgoing U S President Joe Biden at Japan Prime Minister Ishiba Shigeru, si outgoing U S Vice President Kamala Harris naman ang makakausap ng Pangulo ngayong gabi. Ayon sa Presidential Communications Office, mamayang alas nuwebe kuwarenta y singko ng gabi inaasahan ang phone call meeting sa pagitan ng Pangulo at ng Vice Presidente ng Estados Unidos. Hindi naman nagbigay ng impormasyon ang P C O kung patungkol saan ang pag-uusapan ng dalawang leader, pero inaasahang maglalabas sila ng pahayag pagkatapos ng pulong. Maaalalang ilang beses nang nagkita at nagkausap sina Pangulong Marcos at U S Vice President Harris. Una nagkita ang dalawa noong November twenty-one, twenty twenty-two matapos bumisita si Vice President Harris sa Pilipinas at nag-courtesy call kay Pangulong Marcos sa Malacanang. Nasundan ito ng pag-imbita kay Pangulong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos sa official residence ni Harris sa loob ng U S Naval Observatory noong May two, twenty twenty-three at ang pagkikita nila noong November sixteen, twenty twenty-three sa sidelines ng Asia-Pacific Economic Cooperation O APEC Conference. Dito natalakay nila ang sitwasyon sa West Philippine Sea at ang mga hakbang ng Pilipinas upang mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, may paglilinaw ang isang opisyal ng Kamara hinggil sa magiging papel ni Congresswoman Stella Quimbo sa Committee on Appropriations. Iyan ay kasunod ng resignation ng chairman ng komite na tatlong taon ding hinawakan ang posisyon. Ang kabuang ulat ihahatid ni Brigada Haji Kaamiño. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mister Speaker, I move to declare vacant the position of Chairperson of the Committee on Appropriations.
There's a motion. The chair hears no objection. Said motion is carried.
Pansamantala o acting capacity lang ang papel na gagampanan ni Marikina City Representative Stella Luz Quimbo sa House Committee on Appropriations. Ito ang paglilinaw ni House Secretary General Reginald Velasco matapos magbitiw sa pwesto bilang chairman ng Appropriations Panel si Congressman Elizaldy Co dulot ng usaping pangkalusugan. Sabi ni Velasco, ang papel ni Quimbo ay hawakan ang official duties ng chairperson ng Appropriations Committee habang wala pang papalit kay Co. Kakailanganin kasi ng aksyon mula sa plenaryo para magkaroon ng bagong chairman ang panel. Batay sa Rule nine, Section thirty-two ng Rules of the House of Representatives, otomatikong gagampanan ng pangalawang pinakamataas sa hanay ng seniority ang tungkulin ng chairman kapag ang pwesto ay nabakante, dulot ng pagkamatay, nag-resign, tinanggal o may permanent disability. Si Quimbo ang Senior Vice Chairperson ng Committee on Appropriations. Samantala, sa isang panayam ay sinabi ni Quimbo na tutuparin pa rin nila ang mandato ng komite.
Tuloy lang naman po ang uh, functions ng ating Committee on Appropriations. So, I was advised by the leadership na, na I am to ensure that our Committee on Appropriations will continue to function as before.
Si Congressman Co ang humawak sa chairmanship ng Appropriations Committee sa loob ng tatlong taon. Sa isang statement, sinabi nitong pagtutuunan niya ng pansin ang atensyong medikal. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Iginiit naman ng P N P na hindi bahagi ng kanilang kultura ang pagkakaroon ng quota o reward system para hulihin o patayin ang mga sangkot sa iligal na droga. Wala rin daw P N P chief na papayag na gawing dahilan ng reward para pumatay ng tao. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Report.
Mariing itinanggi ng pambansang pulisya na mayroong institutionalized quota o reward system para sa paghuli o pagpatay ng mga illegal drug offenders.
With respect doon sa allegation na this is the norms and tradition po the P N P, we take exemption po, wala po tayong ganyang uh, institutionalized reward system, at least doon sa sinasabing, sinasabing may quota system at may reward system para humuli at pumatay ng mga illegal drug offenders.
Ito ang iginiit ng P N P bilang depensa sa pahayag ni Interior Secretary Jonvic Remulla.
It is our theory, but not proven, na dahil sa reward system na ginawa ng instituted by the P N P uh, uh, when twenty sixteen started, ang drug haul ay hindi nire-report at tuwing may, para dahil may reward, kukuha sila ng tingi, ilalagay doon, may reward, may accomplishment. So doon doon nagkaroon ng bodega, kuha, arrest, reward, uh, uh, promotion. Parang gano'n na naging sistema nila.
Paliwanag ni Fajardo, ang reward system ng P N P ay limitado lamang sa paghuli ng mga most wanted persons at ito ay dumadaan sa tamang proseso.
We have existing rewards, but these rewards are limited doon po sa arrest ng mga most wanted person at dumadaan po yan sa proseso. Yung mga nagbibigay po ng information that led to the arrest of notorious criminal.
Sinabi pa ni Fajardo na walang P N P chief ang papayag na gawing dahilan ang reward system para pumatay ng tao at pinaninindigan din nilang hindi ito nakaugat sa kanilang institusyon.
No chief P N P in his right mind will allow the giving of rewards para lang pumatay po ng tao.
Ayon kay Fajardo, bukas ang P N P sa anumang investigasyon tulad ng kanilang naging pakikiisa sa mga nakaraang pagsisiyasat, kabilang na ang isinagawa ng Quad Committee ng Kamara.
Open po tayo to any investigation, and this is the, the same, uh, the same uh, setup uh, we, uh, we uh, committed during the previous mga investigation. Even sa Quadcom, may mga pulis po tayong nag-interview, may mga pulis po tayong nag-express ng kanilang mga, mga statements po, wise or otherwise. So, open po tayo dito.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos ang ilang pagdinig ng Senate Committee on Public Services hinggil sa Motorcycles for Hire Act, chairman nito, susubukan umanong itulak na maisabatas ang hiling ng mga M C taxi riders na maisaligal ang kanilang trabaho. Para sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Yan ang paulit-ulit na panawagan ng ilang motorcycle taxi drivers sa isinagawa nilang kilos protesta sa harap ng Senado ngayong araw, kasunod nga ng pagdinig ng Senate Committee on Public Services tungkol sa panukalang batas na Motorcycles for Hire Act.
Kaya kami, ang panawagan namin, Senator Tulfo, tulungan mo kami na maligal na ang M C Taxi sa Pilipinas at uh, maging talagang ano na to, maging standardized na na ganito ang uri ng alternative pa public transportation.
Ayon kay Maglunsod, mahalagang maging legal ang kanilang hanap buhay upang maiwasan na ang ilan nilang problema na kinakaharap, kabilang na nga rito ang pagkakaroon ng malabong insurance policy. Kasunod nito, sa naging pagdinig matapos ang konsultasyon ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senador Raffy Tulfo dito sa mga stakeholders ay tinapos na ng senador ang naturang pagdinig at dadalhin na raw ang pagtalakay dito sa Technical Working Group.
Kaysa mag-hearing na mag-hearing, edi mabibitin, bibitin lang. Time is of the essence, mapapatagalan tayo. So, T W G na susunod and I will find uh, the earliest schedule uh, available para ma-T W G na and then hanggang sa subukan natin maihabol at uh, maging ganap na batas itong bill.
Samantala, handa raw ang senador na kausapin ng Pangulo kung kailanganin man upang matiyak na maisa sa batas na ito. Ito ay bago nga matapos ang ika nineteen Congress. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagsagawang muli ng uh, Feeding Initiative Program si Senador Christopher Bong Go sa Malasakit Center sa Bulacan Medical Center. Nakatanggap po ng mainit na lugaw mula sa tanggapan ng mga pasyente, mga kanilang kasama at mga hospital staff. Patuloy namang magsasagawa ng Feeding Initiative si Go sa iba't ibang Malasakit Center.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, tinugunan ng Brigada News F M Tacloban at ng One Tahanan Party List ang problema ng mga stunting o ng stunting at malnutrisyon sa isang malayong barangay sa Babatngon, Leyte. Sa pamagitan ng ating anti-stunting campaign sa mga bata sa buong bansa, nagsagawa ang brigada kasama ang One Tahanan ng Feeding Program Initiative sa Barangay Villa Magsaysay sa naturang bayan. Mahigit pitumpung mga bata ang natuwa dahil sa dala nating arroz caldo, mga palaro at papremyo. Maliban po sa mga bata, enjoy din ang mga nanay dahil kasama sila sa mga hinatira natin ng saya. Maliban sa mga naiuwing papremyo at vitamins, baon nila sa kanilang pag-uwi sa kani-kanilang tahanan ang mga aral kung paano maalagaan ang kalusugan ng kanilang mga anak, maging ng mga nagpapagatas at mga buntis mula sa isinagawang symposium para maagapan ang stunting.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.